Isang linggo lang matapos makipagkita kay Xi Jinping sa China, mukhang inaatake na ni Putin ang Poland, isang bansa ng NATO. Ito ay isang malaking paglala. At ito ang unang beses na ginawa ni Putin ang ganitong bagay. Sa katunayan, sobrang nagpapanik ang mga tao na may ilan na sa Wikipedia na nag-e-edit at sinasabing nagsimula na ang ikatlong digmaang pandaigdig dahil sa atakeng ito. Pero alam mo, alam ng Poland na may paparating dahil kahapon lang ng umaga, inihayag ng gobyerno ng Poland na isasara nila ang kanilang mga hangganan sa Belarus. Tapos kagabi, may mga drone ng Russia na pumasok sa Poland. Kaya sa video na ito, pag-usapan natin kung ano ang nalaman ng Poland, ano ang ginagawa ng Russia, at ano ang susunod na mangyayari. Bakit nga ba isinara ng Poland ang kanilang mga hangganan? Nagsimula ang lahat nang inaresto ng Poland ang isang espiya mula Belarus. Narito ang ulat. Inaresto ng Poland Security Services ang isang ahente ng Belarus at ipatatalsik nila ang isang diplomat ng Belarus na inakusahan ng pagtulong sa espiya. Inanunsyo ito ni Prime Minister Donald Tusk. Ang operasyon ay isinagawa kasama ang Romania, Czechia, Hungary at Moldova na nagresulta sa pagsasampa ng kaso ng espiya sa Poland at Hungary. Makalipas nito, inanunsyo rin na isasara ng Poland ang mga hangganan nito sa Belarus sa Biyernes dahil sa isang military exercise na isinasagawa ng Russia at Belarus, tinatawag na Zapad ngayon. Ang nakakatawa dito, ang tema ng military exercise na ito ay pagsalakay sa Poland, kung saan nagsasanay ang mga puwersa ng Russia at Belarus. Kung sakaling salakayin nila ang Poland, paano nila ito gagawin? Makikita mo na ngayon kung bakit isasara ng Poland ang hangganan nila. Sa katunayan, umabot pa sa punto na sinabi ng punong ministro ng Poland na isa itong malaking panunulsol, ang pagiging agresibo ng pagsasanay na ito. Ang dahilan kaya isinara niya ang hangganan ng Poland. Bukod pa rito, magsasagawa rin ang Poland ng sarili nitong kasunduang militar kasabay ng pagsasanay ng Russia ng pagsalakay sa Poland. Ngayon, ayon sa opisyal na iskedyul ng Russia, ang mga ehersisyong militar na Zapad ay nakatakdang magsimula sa Setyembre 12. Pero mukhang nagpasya si Putin na magsimula ng paunang hakbang kagabi nang magpadala siya ng mga drone para atakihin ang Poland. Ngayon, gaya ng nakikita ninyo sa mapa sa inyong screen, ito ay talagang isang pag-atake sa Ukraine. Pero gaya ng nakikita ninyo, yung mga dilaw na tuldok na yan, mga drone yan. Galing Belarus, tumawid sila sa kanlurang Ukraine papuntang Poland.
At ito talaga ang unang beses na hindi na bumalik ang mga drone na ito. Alam mo dati, tuwing nagpapadala ang Russia ng isa o dalawang drone na aksidenteng napunta sa Poland, palagi silang bumabalik sa Ukraine at umaatake ng infrastruktura o gusali ng Ukraine. Ngunit ngayon lang nangyaring ganito karaming drone ang pumasok sa Poland. Di pa tiyak ang bilang, pero siguradong lampas apat ito. At bukod pa dyan, hindi na talaga sila bumalik. Kaya marami ang nag-iisip na baka si Putin ang may kagagawan nito. Tinitingnan nila kung paano tutugon ang depensa ng himpapawid ng Poland kapag may drone na pumasok sa teritoryo nito. Dito, sa totoo lang, may video tayo ng umano'y pinsalang dulot ng Russian drone sa loob ng Poland. Panoorin natin ito. Diyos ko. Ngayon, nangyari lahat ito ng 10 oras ng gabi sa Poland, mga alas 2 ng madaling araw. Kaya agad nagpalipad ng military jets ang Poland at isinara ang mga pangunahing paliparan sa kabisera na unang beses nangyari. Hindi kailanman isinara ng Poland ang mga paliparan mula nang magsimula ang pananakop noong 2022. Kaya, maniwala ka sa akin, hindi lang ito karaniwang Russian drone na pumapasok sa Poland gaya ng dati nating naibalita. Malaking paglala ito. Mabilis kinumpirma ng sandatahang lakas ng Poland ang mga pag-atake ng Russia sa Ukraine. Madalas nalabag ang himpapawid ng Poland, kaya kinailangan nilang magsagawa ng operasyon para pabagsakin ang mga drone. Ngayon, sa ulat na ito, makikita rin natin na ilang lungsod sa loob ng Poland ang nasa panganib, kabilang ang Klem, Samolks, Lubin at Rizwok. Alam kong mali ang pagbigkas ko sa mga pangalan, pero makikita ninyo ang mga ito sa screen. Na-activate ang mga kagamitan ng NATO sa pag-atake, tulad ng NATO Airbus A330 para sa refueling at transport, Italian Air Force AUS-X at American F-35 na eroplano. May video clip mula sa isang Polish na mamamayan na nagre-record ng mga eroplanong militar na lumilipad sa hating gabi. At ito ay tiyak na isang pambihirang pangyayari dahil walang sinuman ang nag-asahan nito noon. Kaya panoorin natin. Ngayon, isa pang paraan para masukat ang tindi ng pag-atake ay tingnan ang mga pahayag ng mga leader ng Poland.
Mahalagang ituro na ginawa ang mga pahayag na ito alas 4 ng madaling araw. Ibig sabihin, nagising ang buong pamunuan ng Poland dahil sa pag-atake. Ito ang sinabi ni Punong Ministro Donald Tusk. Isinasagawa ang operasyon dahil sa maraming paglabag sa himpapawid ng Poland. Gumamit ng sandata ang militar laban sa mga iyon. Ako ay palaging nakikipag-ugnayan sa Pangulo at sa Ministro ng Depensa. Ito ang unang kumpirmasyon na ang militar ng Polonya ay nagpapabagsak ng mga drone ng Rusya. Binanggit ko ito dahil hanggang ngayon, walang NATO na bansa ang nagpapabagsak ng Russian drone kahit nilabag nila ang himpapawid nila. Umaasa ang mga bansa na ligtas lalapag ang mga ito saan man para hindi masira ang infrastrukturang sibilyan o makapatay ng inosente. Unang beses ginamit ng NATO ang kanilang jet at depensang panghimpapawid laban sa mga drone ng Rusya. Ginawa ito ni Putin para subukan ang reaksyon ng Poland. Ngayon, mayroon din tayong ilang pahayag mula sa mga politiko dito sa Estados Unidos. Hayaan ninyong sabihin ko, hindi natuwa ang mga Russian propaganda media at account sa pahayag ng United States tungkol dito. Talakayin natin ito. Sabi ni Senador Durbin ng Illinois, patas daw ang paulit-ulit na paglabag ng Russian drone sa NATO airspace. Nagbabala na sinusubok ni Vladimir Putin ang ating determinasyon na protektahan ang Poland at ang mga bansang Baltic. Matapos ang trahedya, patuloy na bumibisita si Putin sa Ukraine. Hindi dapat balewalain ang mga paglusob na ito. Ngayon, ang dahilan kung bakit ipinapakita ko sa inyo ang pahayag na ito ay dahil gusto kong ipakita sa inyo ang sagot mula sa isang account ng Russian state media sa ilalim ng pahayag na ito. Ito ang sinabi ng FSB kung ganoon, gumawa ka ng aksyon tungkol dito. Oo nga, tama, nagawa mo na ang lahat. Mga sandatang parusa laban sa mga Ruso, na hindi naman totoo. Para rin sa Kursk. Ano pang kaya mong gawin? Sobrang takot mo harapin ito nang direkta nang hindi nilalagay sa panganib ang iyong sarili, kaya ginagamit mo ang Ukraine bilang punching bag. Uulitin ko lang, para ipaalala sa lahat, si Putin ang nagsimula ng pananakop na ito. Mga tangke ng Russia ang pumasok sa Ukraine. Hindi matanggap ng mga Russian mula Nigeria na tila doon nakabase ang account. Ang katotohanan iyon. Ngayon, mayroon din tayong pahayag mula kay House Representative Joe Wilson at ito ay isang makapangyarihang pahayag. Kaya gusto kong ibahagi ito sa inyo. Inaatake ng Russia ang kaalyado ng NATO na Poland gamit ang Iranian Shahed drone. Wala pang isang linggo matapos i-host ni Pangulong Trump si Pangulong Nowarski sa White House. Ito ay isang kilos ng digmaan at nagpapasalamat tayo sa mga kaalyado ng NATO sa kanilang mabilis na tugon laban sa patuloy at walang probokasyong agresyon ng war criminal na si Putin laban sa mga malaya at produktibong bansa.
Hinihikayat ko si Pangulong Trump na gumamit ng mahigpit na parusa laban sa Russia at bigyan ng sandata ang Ukraine na kayang umatake sa Russia. Hindi na kontento si Putin na matalo sa Ukraine habang binobomba ang mga ina at sanggol. Direkta na niyang sinusubok ang ating determinasyon sa teritoryo ng NATO. Ayon kay Putin, walang kinikilalang hangganan ng Russia. Ang malaya at masaganang bansa ang magtuturo sa Russia tungkol sa hangganan. Sana ngayon ay mas marami tayong aksyon makita. Habang lumilipas ang araw, magkakaroon tayo ng mas maraming impormasyon. Kaya patuloy naming ihahatid sa inyo ang pinakabagong balita. Ngayon, ang nakakatuwang bagay ay may isang teoryang lumulutang na sinasabi ng maraming tao. At iyon ay si Xi Jinping daw mismo ang nagtanong kay Putin. O hihilingin niya kay Putin na atakihin ang NATO kapag naghahanda na ang China na salakayin at lusubin ang Taiwan. Simple lang ang teoryang ito. Nais ni Xi Jinping na abalahin ni Putin ang NATO habang sinasakop ng China ang Taiwan. Sa ganung paraan, mas madali para sa China. Ngayon, ito ang tanong ko kay General Petraeus sa aming podcast. At ito ang sagot niya. Interesante ito. Kaya gusto kong marinig ninyo ngayon. Di ko alam kung kayo.
Nakita pa kamakailan. Pero sinabi ng Kalihim General ng NATO na kapag handa na ang China na salakayin ang Taiwan, hihilingin nila o sasabihin nila sa Russia na atakihin ang NATO. Magti-trigger ang Artikulo 5 at magiging abala ang NATO sa Europa kaya mas magiging madali para sa China tungkol sa Taiwan. Malamang ba yon? Gagawin ba ni Putin ang ganon?
Ibig kong sabihin, talagang nag-aatubili akong magbigay ng haka-haka tungkol sa mga ganitong klaseng senaryo na iniisip ng mga tao. Dahil malinaw na nagkaroon ako ng sensitibong posisyon sa gobyerno at kahit na, alam mo, mahigit 12 taon na rin akong wala sa gobyerno, sa tingin ko kailangan mo pa rin maging sobrang-sobrang maingat tungkol dyan. Dahil Bart, itong magdulot ng epekto, maaring maintindihan ito ng iba sa ibang paraan kaysa sa tunay mong ibig sabihin. Alam mo, ang sigurado tayo ay may layunin silang muling pag-isahin ang Taiwan. Maiintindihan naman yon sa ilang aspeto kung ilalagay mo ang sarili mo sa pananaw ng mga leader sa Beijing. Naresolba na ang maraming isyu nitong mga taon tulad ng kilusan para sa demokrasya sa Hong Kong, Xinjiang at ang Uyghur, Tibet at iba pa. At ito ay isang pangunahing layunin na pamana. Pero dito pumapasok ang pagpigil at ayaw naming maging walang saysay na mapanukso. Kailangan mo ring maging maingat tungkol dyan. Pero kailangan mong tiyakin yon. Hindi lang ang mga elemento natin ng panlaban, kundi pati na rin ang sa ating mga kaalyado at mga katuwang sa rehiyon at mga kaibigan na dapat nilang malaman na muli ang panlaban ay nakabase sa pagtataya ng potensyal na kalaban sa iyong kakayahan at sa iyong kagustuhang gamitin ang mga ito.
Kailangan mong maging masigasig sa pagpapahusay at pagbabago ng mga kakayahan mo gaya ng ipinaliwanag ko. Mula sa malalaki at mabibigat na plataporma, lumilipat tayo sa mas maraming unmanned systems. Hindi ibig sabihin nito na mawawala ang malalaking plataporma na may magagandang kakayahan. Hindi mo lang sila mailalapit sa labanan gaya ng inakala mong posible noon. Pero lahat ito ay magkakasama at walang tanong sa kahandaang gamitin ito ng hindi nagiging labis na mapanukso o mapanulsol. Pagtagal ng panahon, subukang buuin ang relasyon. Bilang bulsa, ang pinakamahalagang relasyon sa mundo ay ang pagitan ng United States at mga kaalyado at kasosyo nito at ng China. At kailangan nating tiyakin na may tuloy-tuloy na communication sa lahat ng antas. Hindi natin pwedeng hayaan na mangyari iyon. Ano ang nangyari nang lumutang ang Chinese spy balloon sa United States at tumawag ang Pentagon sa hotline ng Beijing? At walang sumagot? Kailangan mong magkaroon ng komunikasyon, lalo na kung may hindi inaasahang krisis na anumang uri. Dapat may pundasyon, gabay at iba pang mahalaga sa relasyon. And umaasa ako na magkakaroon ng summit sa pagitan nina Pangulong Trump at Pangulong Xi bago matapos ang taon. Malamang sa gilid ng isa sa mga pagtitipon na ginaganap taon-taon. Kaya yun ang dapat na maging paraan. Sa tingin ko, ito pa rin ang pinakamahalagang relasyon sa buong mundo. Kung iisipin mo ang United States bilang yung lalaki na sabay-sabay na pinapaikot ang maraming plato sa sirko, may tulong ka mula sa mga kaalyado at katuwang sa ilang plato at mas marami ng plato ngayon sa tent ng sirko kaysa dati. Lahat ng ito ay mga hamon, mga problema, muli mga digmaan, mga bantang papalapit, mga patuloy na issue, ATBP. Na may isang plato doon na mas malaki kaysa sa lahat ng iba pa na pinagsama. Iyan ang kumakatawan sa relasyon ng United States at kanluran sa China, kaya dapat talaga itong bigyang pansin. Tinawag ito ng nakaraang administration na pacing threat at sa tingin ko tama iyon. Ang kasalukuyang administration ng Undersecretary for Policy ay talagang nakatutok dito, Bridge. Si Colby, paminsan-minsan naiisip ko at minsan ko na rin pinaalalahanan siya nung wala pa siya sa gobyerno na iyon talaga ang dapat pagtuunan ng pansin. Pero hindi ibig sabihin na hindi mo na kailangang tulungan ang Ukraine o ang mga kaalyado natin sa gitnang silangan. Sa katunayan, kung hindi mo sila tutulungan, kung meron kang red line sa Syria na hindi naman pala totoong red line, kung umatras ka mula sa Afghanistan kahit hindi naman kailangan, kung walang sundalong namatay sa 18 buwan ng labanan at maliit ang gastos kumpara sa dolyar, 850 bilyong budget, kapag ginawa mo yon makikita talaga. Sa tingin ko, dahil doon, naniwala ang Russia na hindi ganoon kalakas tutugon ng United States kumpara sa totoong ginawa natin ng salakayin ng Russia ang Ukraine noong Pebrero 2022 Sa tingin ko, naapektuhan pa rin ang pananakot kahit ginawa natin ang lahat para maiwasan ito. Kasama na rito ang isang Central Intelligence Director na nakakakilala sa kanya ng mabuti, si Ambassador Bill Burns, na naging ambassador din sa Moscow at siya ang nakikipag-ugnayan sa kanya. Huwag mo itong maliitin, tinuloy pa rin nila ang pagsalakay. At lumabas na nagkamali sila ng malaki sa paghusga sa kanilang kakayahan. Sobra nilang tinaya ang kanilang kakayahan at lubos na minamaliit ang kakayahan ng mga puwersa ng Ukraine.
Kakababa lang ng nakakagulat na anunsyo ng YouTube. Nagbabayad ito ng 64 na milyon kada araw sa mga creator. Bakit? Kasi kulang pa ang mga creator ng YouTube. Kaya makikita mo sa homepage mo ang mga video na may mababa sa 1,000 views tulad nito. Hindi ibig sabihin na lahat kailangan magsimula ng sariling channel. Pero kung naisip mo na ring magsimula ng YouTube channel o faceless channel, ngayon ang tamang panahon. Nagbabayad ang YouTube ng milyon-milyong dolyar sa mga creator araw-araw. At mas pinupush nito ngayon ang mga bagong at maliliit na channel kaysa dati. Sigurado akong maraming tanong ka tungkol sa pagsisimula at pagpapalago ng channel. Madalas kaming makatanggap ng tanong sa email mula sa inyo. Kaya napagdesisyunan naming ilagay lahat ng aming mga payo tungkol sa YouTube sa isang YouTube video ng libre. Kung gusto mong magsimula ng sariling channel, panoorin mo ang video na iyon dito sa YouTube. I-click ang link sa description or card sa screen mo.